Binawian ng license to own and possess firearms ang driver na nag-viral matapos saktan at kasahan ng baril ang isang siklista. Ang suspect, isa palang retiradong pulis. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Kuha raw ito sa may Welcome Rotonda sa QC noong Agosto 8. Biglang kumaliwa sa bike lane itong sedan kaya nagitgit siya ng kasabay na siklista. Dahil dito napahinto ang kotse at bumaba ang driver. Pero aba, siya pa ang galit. Nanggagalaiti niyang kinumpronta saka binatukan pa ang siklista. Pero bigla itong bumunot ng baril at ikinasa pa. Hindi na nakunan sa video ang mga sumunod na pangyayari pero mabilis na kumalat sa social media ang video na ikinagalit ng mga netizen. Kahapon, humarap na sa tanggapan ng Quezon City Police District ang driver na retirado palang pulis, si Willie Gonzales. Depensa niya, hindi raw totoo na tinutukan niya ng baril ang siklista. Heto raw ang totoo.
Ang katotohanan po noon, ako pa po ang nagpatawag ng mobile dahil gusto niya rin umiska po ulit. Mahaba pong habulan yun eh.
Nakiusap pa siya sa mga basher niya online.
Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita nagkasa. Hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari. Kawawa naman yung mga anak ko. Diba, mga kapamilya ko. Parang ang sama-sama kong tao.
Sa ngayon, wala pang reklamo na naisampa laban kay Gonzales. Nagkasundo raw kasi sila ng siklista noong araw ding iyon.
Pagkatapos ng kumprontasyon na nakita niyo sa viral video, ako at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundong kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko po muna ilalabas sa media.
Ayon naman sa QCPD, hindi pa ligtas sa asunto si Gonzales dahil mahaharap pa rin siya sa kasong administratibo. Tinanggalan naman siya ng PNP Civil Security Group ng registration, lisensya at permit to carry firearms outside of residence. Kahit naman nagkaareglo na, nilinaw ng QCPD na pwede pa rin magsampa ng kaso ang siklista laban kay Gonzales. Yun nga lang, sa Facebook post ng abogadong si Attorney Raymond Fortun, sinabi niyang takot nang lumantad ulit ang siklista. Pero sa kabila nito, desidido raw siyang sampahan ng kaso ang retiradong pulis. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.